Kailangan natin malaman kung yung taong yon ay may kinalaman sa mga kasong iniimbestigahan natin. Kung na-receive mo yung message ko tungkol dito sa report ni Doctor Cecilia?
Yes, sir.
Ano sa tingin mo?
Nakaregister nga yung baril kay Victor Santiago. Pero sapat bang ebidensya yun para mapatunayan siya talaga bumaril kay Bullet? Eh, ten years ago pa yun eh.
Eh kung hindi siya, abay grabeng coincidence naman to. Simulan natin doon sa maskara na ginamit sa bangko. Tapos yung laso na ginamit kay Sonny. At yung bala sa ulo ni Bullet.
Enriquez, jumping to conclusions kung ganyan ka. O sabihin na natin, tama ka naman eh, marami ang coincidence. Pero sa korte, mas matimbang ang ebidensya kaysa coincidence. Kahit na mapatunayan natin na si Victor Santiago nga ang bumaril kay Bullet, hindi pa rin yun proof na siya ang mastermind sa nakawan sa museum at sa San Isidro Bank robbery. Marami pang kailangang itawid.